Kahapon nandoon tayo. Diyan. Magandang hapon mga Manong Friends. Ayan, nandito tayo sa loob ng Aramco project namin, no? At uh, meron tayong uh, gagawin dito. Pero hindi ko akalain at ako'y nagtataka, sobrang nagtataka kasi ang aking biyahe napakalayo. Ayan, yung huling pinto na yon, yun, no? Inilipat lang dito sa panglimang pinto. Inilipat lang dito sa inatrasan ko. Sobrang lapit. <laughs> Sa isip-isip ko, ba't kinarga pa? <laughs> Pero wala tayong magagawa kasi yun ang ano nila at uh, okay na rin yun para sa akin eh. Maghapon ka dito, yun lang gagawin mo. Ayaw mo pa, libre kain naman. O, di ba? Yun. Pinasok ko doon sa loob ng pinto na yon, yung huling pinto. Tapos inabante ko dito, ganyan, dyan. Tapos, siyempre, umabante tayo doon para yung puwet nakatutok dito, sabay atras na dito. Yun lang. Ah, nga pala, hindi ko na masyadong kinuhanan yung ating ano kanina, karga. Kasi habang nagkakarga sila, hindi ako bumaba kasi nga nakatsinilas lang ako. Bawal. Ayan yung tsinilas natin. Mayroon naman tayong safety shoes. Ayan o, sa kabila. At yun lang muna mga Manong Friends yung ating video for today. Walang kakwenta-kwenta pero update-update lang. Para meron lang kayong makita kay Manong kung nasaan na nga ba si Manong. So maraming <laughs> salamat sa inyong pagsubaybay.